Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Thank you so much sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito, hindi sa ito sa akin ma, uh, umpisahan ko. Baka sabihin nyo, nakikisali na ako sa politika. Pero alam nyo mga palangga, sa panahon ngayon, kailangan na nating mga Pilipino magsasalita na. Magsasalita ka na kasi tingnan nyo naman ang bansa natin kung ano na ang nangyari. So ito, kasali kasi si Menggay dahil nga ang ating idolo ay ikinasal sa, sa piki nga, sa showbiz na piking kasalan <laughs> kay Cong. O, di ba? Yan naman talaga ay piki yun. Kaso nga lang ang mga tao ay naniniwala dahil binalita sa television na ayon ay katotohanan. Mm. Si Cong at saka si M ay ikinasal. O, doon pa sa bagyo na terrible ang bagyo. <laughs> So, ayan na nga, kasali nga si Cong Atayde sa mga anomalya ng flood control. Yan. So, inilaglag siya ni Discaya. Oh. Ni Discaya, ibinasa yung kanyang pangalan. So, ngayon, kung pwede daw, ibalik daw yung, or gustong manghiram, dahil nga sa panahon ngayon, wala na ngang, kung napapanood nyo ano, diba, sa Senado, ayon, nilaglag na si Cong Atayde na nakakatanggap din. Da, ang ano nga doon, sabi sixty M. Mm. Tapos yung mga comments sa TokTik, baka bawal kasi banggitin yung apps na yun. Pero TokTik, baliktarin nyo na lang, baliktarin nyo na lang ang TokTik. Sabi doon, ano yun, pandinig daw, six, one six or six zero. Pero ang correct po ay six zero, sixty M ang natanggap daw ni Cong Atayde. O, di ba? O, ano na? So, ayan, ang mga comments doon sa Comsec. Grabe ang Comsec, sabi, nakakahiya sa asawa niya kay M. Kay Maine daw. Nandyan pa naman sa Eat Bulaga. Ano kaya ang masasabi niya kung pag-usapan doon sa Eat Bulaga daw kanina ha? Kaso hindi ako nakapanood ng Eat Bulaga. O ano ang mai-share nyo? Pero mayroon din naman yun magpo-post. Basta sa Eat Bulaga kung anong mga ginagawa ni M doon, mga sinasabi. May magpo-post yan, makikita rin natin kung hindi tayo nakakanood. Pero yung mga nakakanood na mga mga ano ko talaga, loyalist, <laughs> loyal na AlDub at saka na pinanood yung video ko, yung mga, yung mga uh, sa aking mga, sa aking channel, sa channel na to. Syempre alam nila, so mag-comments na lang kayo kung ano, kung binanggit ba. Ngayon, araw na to, kasi kahapon nangyari yun eh, na nilaglag si Atayde eh. So, kung ano ang, baka itinanong sa Eat Bulaga, baka napag-usapan nila, or baka din hindi kung tinatakpan. O, oh, di ba? Alam na natin yon, ang mga palusot ng bayan. Ganun talaga. Pagtakpan ng pagtakpan, kahit totoo, hindi nila talaga aaminin yun. Yun yun. Yun yun. So, hindi ko napanood ang Eat Bulaga. Kayo kung napanood nyo, i-comments nyo na lang. Kasi alam nyo, lahat tayo kanya-kanyang mga P O V. So, sa inyo mga palangga, anong masasabi nyo? Na ang laki pala. O, di ba? Tapos may nagko-comments doon sa Toktik na wala naman daw nagawa sa distrito niya. District one po ng Quezon City. O, di ba? So lumabas na yung mga yung mga ini-interview o, o yung mga in, yung kanyang mudra, yung nanay ni Cong na nagpagawa ng napakalaking bahay kay ano yun eh, pinakita yun eh kay Karen Davila. O pinakita na sa Tuktik na parang six bedrooms, tapos may sa baba pa, may four bedrooms, six bedrooms sa taas, four bedrooms sa baba, so ten bedrooms. Ang laking bahay, ano? At matatapos daw, ewan ko kung kailan yun siya ini-interview ni Karen Davila. Ngayong bang year o last year na sabi, kung late na yun last year, so sabi, tapos na yung bahay. Tapos kung ngayon, eh di, ngayon kung bago lang yun, so ngayon matatapos ang bahay. Ang laki talaga. So nagsisilabasan na, tapos mayroon pang ini-interview siya, ini-interview siya ni Korina. Lumabas na ang mga ganon. Ah, di ba? Sabi, ay, ang napakayaman, napakayaman. So, ah, mayroon ding nagsasabi doon, ah, kaya pala wala na sa showbiz, nandoon na sa politika kasi gano'n na nga, ang bilis yumaman. Oh. So, kaya pala daw tahimik. Hindi naman yan ang galing sa atin, yung mga taong nagko-comments doon sa Tuktik. Oh, di ba? Kasi lahat naman tayo pwede. Kung anong masasabi mo, ay gano'n na nga, sobra na nga. Sabi pa nga doon ni Discaya na Yung mga tao daw, yung mga pobre, talagang pobre talaga, o di ba? Yung mayaman, yung mayaman. Hay nako, yung mayaman sa kaban ng bayan. Yun naman talaga, hindi po tayo manahimik sa ngayon. Sa panahon ngayon, manahimik ka pa. Grabe na ang ating bansang Pilipinas. Lubog na po sa utang. Wala nang ginawa, ano, continue pa rin ang laban ngayon, continue pa rin ang mga discussion sa Senado. Tuloy-tuloy, ay nako, nagbabaliktaran na yung mga tao. Nilaglag si ganun, laglag na naman si ganun. Kailan kaya yan matatapos, di ba? Ang gulo na talaga ng Pilipinas. Kaya ipag-pray na lang natin na talagang yan na nga, ang mga makasalanan ay talagang may mapupuntahan at mananagot. Yun lang po, di ba? Atin naman yun eh. Pera natin yun. Pera natin yun. Di po ba? Pera natin yun. Kaya ipaglaban natin. Yan. Ang importante, pagdasal na lang natin na talaga naman, no, yung pera na yun, ang laki. Pero mo ang nakuha daw ni Cong ay sixty M. sixty M. Dahil sinabi yun eh sa Senado, kahit anuhin nyo pa, panoorin nyo pa yung mga videos, kahit sa ang social media, lumabas ng ganon. Kaya mag-comments lang kayo kung ano, pero wala naman talagang katotohanan na mag-asawa si M at saka si Cong. Ano lang yun, sa showbiz yun. Loko lang yun, panloloko lang yun. Ang katotohanan ng mag-asawa ay si Alden at Maine. Thank you so much mga palangga. Bye! Comments lang kayo. Ano yung mga point of view nyo. Libre ang lahat dahil demokrasya tayo. Bye!